Walang A R M M at B A R M M kung hindi dahil sa mga sakripisyo ng mga mujahideen at martir at mga nilagdaang kasunduan, kabilang na ang nineteen ninety-six G R P M N L F Final Peace Agreement, nineteen seventy-six G R P M N L F O I C Tripoli Agreement at ang Comprehensive Agreement on the Bangsamoro o C A B. Ito ang pahayag ng Mahardika Party, ang partido ni M N L F Founding Leader at Central Committee Chair Nur Misuari, na patuloy na nananawagan na maisakatuparan ang mga nalalabing probisyon ng mga kasunduan. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Sa ikadalawamput siyam na taong anibersaryo ng nineteen ninety-six G R P M N L F Final Peace Agreement at sa nineteen seventy-six G R P M N L F O I C Tripoli Agreement, inalala ng Mahardika Party, ang Parliamentary Political Party ni M N L F Founding Leader at M N L F Central Committee Chair Nur Misuari, ang buhay, dugo at pawis na nila'y naging puhunan ng mga mujahidin at martir upang magkaroon ng mga kasunduang ito. September two, nineteen ninety-six, nang lagdaan ang Final Peace Agreement na tinawag din na Jakarta Accord, kasama ang partisipasyon ng Organization of Islamic Cooperation sa pangunguna ni M N L F Founding Chairman Professor Nur Misuari. Ayon sa Mahardika Party, ang F P A ay resulta ng ilang dekadang pakikibaka sa pangunguna ng M N L F para sa right to self-determination ng Bangsamoro. Ayon sa partido, bago ito, ilang kasunduan na rin ang nauna. Taong nineteen seventy-six, nang nagkaroon ng paglagda ng kasunduan sa Tripoli, Libya, kung saan nagkasundo ang national government at M N L F para sa isang regional autonomy sa Muslim Mindanao. Sinundan ito ng nineteen eighty-seven Jeddah Accord na muling binigyang diin ang panawagan ng autonomiya ng Mindanao. Ang mga kasunduang ito kasama ang F P A ay naglatag ng landas patungo sa pagkakabuo ng Autonomous Region in Muslim Mindanao at kalaunan ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na siyang kasalukuyang nagsisilbing regional government ng Bangsamoro. Patuloy nila na nananawagan ng M N L F kasama ang lahat ng Bangsamoro na maisakatuparan ang mga nalalabing probisyon ng mga kasunduan. Ayon sa partido, walang A R M M at walang B A R M M kung hindi dahil nila sa mga sakripisyo at mga kasunduang ito. Nanawagan din ang Mahardika Party sa lahat na maging mapanuri at makilahok sa nalalapit na makasaysayan at kauna-unahang halalan sa rehiyon sa October thirteen. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.